So yun guys, ngayong araw po meron po nagmabuting loob po si Shierwin Taay po, Mayor Shierwin Taay. Dati pong mayor po dito guys. Nagmabuting loob po siya. Lahat po ng mga bahay po dito. Kasi nga po kami po yung tinamaan po ng bagyo dito sa Dingalan Aurora. Marami po nasira mga bahay. Pati po mga hanap buhay po nila. Ayun o. Tumulong po si Mayor Shierwin Taay guys. Oh. Napakabait po niya guys. Oh. Kahit na hindi na po siya mayor, tumutulong pa rin po siya guys. Oh. Wala po siyang pinipili. Mayaman man or mahirap ba guys. Basta natamaan lang kami ng bagyo. Tinutulungan niya guys. Ayun na guys, meron na po nagsasalita po.
Ay, dito naman.
Oh. Hi. Napakabait talaga ng dating mayor namin guys, si Mayor Shierwin Taay. Walang pinipili, mayaman ka man o mahirap. Basta natamaan tayo ng bagyo guys. Kasi natamaan po kami ng bagyo. Kaya tinulungan po ni Mayor Shierwin Taay. Ayun, napakadami na. Ayun po yung ayun na. Yung tarak ng LGU guys, oh. Yun.
Alam niyo na po yung pila nyo?
Napakadaming tao.
Yung mga naiinitan po dyan, pwede na po dito sa kabilang side.
Ayun guys, lahat ng tinulungan po ni dating Mayor Shierwin Taay guys.
Marami po salamat.
Oh. Nagpila-pila na po sila. Napakabait talaga ni Mayor Shierwin Taay.
Bilang mayor yun.
Napakadaming tao guys. Ayun po yung kadaming tao po na tinulungan po ni Mayor Shierwin Taay. Sariling bulsa niya yan guys. Bukal puso po siyang tumulong guys. Dahil nga po, ang lugar namin nila Mayor Shierwin Taay ay natamaan po ng bagyo.
Po na ibang purok, basta magkakasama po kayo.
Ayan.
Yung ipil at
Napakadami. Ito po yung pamamigay niya guys.
po ha.
Oh. Sako-sako po yan oh. Mamaya titignan natin kung ano ba yung laman niya guys. Oh.
Basta po, yung mga senior natin nasa unahan.
Salamat po Mayor Shierwin Taay sa kabutihan po nyo.
yung Priority po natin.
Malaking bagay po sa amin yan.
Tapos, kung nahihilo,
Lalo po sa mga nasiraan po ng bahay, panghanap buhay guys.
Tayong ano,
Ayan, dadaan ng mayor natin na mabait. Ayun po si Mayor. Napakatangkad niya guys. Napakatangkad niya guys. Naglapitan na yung mga tao. Ayun po yung nagpamigay guys. Si Mayor. Oh. Ayun po. Bayan, magulo na. So, par nakapila na ako guys. Nakapila na po kami.
Sige po, magandang araw, magandang hapon.
Ayun po si Mayor. Oh.
Pasalamatan natin ang Diyos, palakpakan po natin ang Diyos. Kahit po naging mahirap ang sitwasyon, pero buhay pa po tayo.
Amen. Praise God.
Ano po? Pumalakpak nga po ang buhay.
Nagkagulo na dito guys, oh. Meron mga putol ang pila. Ayun, oh.
Sige po, ito po ay para na sa lahat ng household. Alaga, binata ng panahon ni Magellan.
Tama yung sinabi ni Mayor.
Sige po.
Kahit na hindi nasalanta, natamaan ng bagyo dito sa aming lugar, binigyan niya guys para pantay-pantay. Walang reklamuhan guys. Kahit na sarili niya pera niyan guys. Oh. Ganun yung decision niya. Diba talaga si Mayor? Yan. Yan po yung mga nakuha guys. Oh. Isang supot guys. Ayan. Oh. Maliit na bagay po yun sa iba, pero sa amin, malaking tulong na po yan guys. Ayan. Nakakuha sila tatay. Oh. Ang dami. Asawa po ni Mayor Shierwin Taay po yun, si Ma'am Au. Ngayon po ay Mayor na po. Si Mayora Au. Katulong po niya yung asawa po niya nagbigay nito guys. Ayun, malapit na kami guys.
Dali lang po, dali lang.
Dalawa yan.
Dalawa, dalawa. Oh, dalawa. Ate ni.
Isa lang, isa lang. Ito na guys.
Mali, pila mo. Guys. Isa lang yan ah.
Uwian na guys. Salamat, Mayor Shierwin Taay.
Oh, hindi ko kaya mayaman mo.
Yun, di ako mayaman. Kung mayaman ako, di,
Hindi mayaman, mapera lang.
Hindi ah.
Meron na kami kayo naman.
Walang pinipili si Mayor, kasi mabait siya.
Siyempre mabait.
Kahit di ka natamaan ng bagyo, di ka nasiraan, binibigay niya kasi mabait siya, pantay-pantay ang gusto niya.
Boss, Ashley.
Ah.
Kaya,
Tingnan natin yung laman.
Ingat.
Guntingin mo na lang.
Sayang yung ano eh. Sayang yung supot.
Tanggalin mo na, tsagain mo yan.
Salamat po. May bigas na naman.
Napakabait ni Mayor, oh.
Salamat.
Ayan, oh.
Meron kape.
Kape.
Sardinas.
Ayan oh, star.
Oh, meron na kaming corned beef.
Ulam.
Ulam sa umaga.
Ligo. Star.
Salamat kay Mayor Takay. Mayora.
Napakabait talaga guys ni Mayor. Maraming salamat po sa iyo, Mayor. More blessing pa po sa iyo para makatulong ka pa po sa ibang nangangailangan po dito sa amin at sa ibang lugar pa po.